na na ka video call na sakpan fake news man intawon ka ning uban ay magspread spread na lang gani og kanang panghitabo dili pagyud mao oh. makalagot kaayo oh. yun ani manggod ni siya kanang sayo sa buntag kanang iisay-isay na ko, ha, kanang basi po sa ako ang nahibalaan dito sa yung mga kasilinganan ba, kanang duol, duol, duol sa ilaha. Yun, ani kasi ni siya, anang buntag sa kay nag-inom-inom daw na sila oktoba, bali, tulo sila kalalaki ang nag-inom oktoba sa balay jud mismo ato nila, sa manag-asawa. Dayon, pagka human ato daw, na anay, panaglalis while well, gainom inom sila kay katuuntang tang lalaki kay tua pa sa hospital ang mama ato and then nanawag daw nga magtapok-tapok sila ba man nagsuon dito sa ligaya kay para magsabot sila kung paunsa kwaon un, paunsa unsay sakyan anak para kuha sa ilang inahan kay lagi na admit pa tuwa pag hospital dayon pagkahuman ato kay mula kaw na unta to ang maong lalaki karon kay ang baye gusto man mo kuyog unya kay ang laki dili niya gusto pa kuyogon ang ihang asawa kay kanang walay break ang motor ko so pagkahuman ato mga while well, naapa sila dito gainom ingon anak na murag nanay panaglali sa ayon. so sanis na na kuanan sa iyang makauban sa inom nga kanang naglalisay na syempre, nang distansya sila kay, ano na ba, family, kuan ba, basi, unsay kuan para ma masulbad nila ang ilahang panaglalis ba naglalis gid ko sila Pagkahuman ato nang lakaw natong mga kauban niya nga nang, inom, nang inom nang giinom pag human daw ato pag panglakaw nila tiud-tiud kay naanay ning lagubo sa ilahang balay abi po daw nila og kanang ang irora kay di ay mauna to ang katong babayi and then ang gigamit pagyod kay kay gusto lagi gid mo gawas ang bayi ba kay ingon ana na kanang nakailis na lagi Manag ilis. duha sila sa ang anak mo kuyog gyud nya kay laki digid mo sugot ba din balik ang laki daw ato kay kuhaon ang cellphone nya kay dili man ihatag daw kuno sa babayi mo nga mula kaw na gid ang lalaki and then ang bayi kay mo sunod lagi gid daw ingon daw ang lalaki nga basta mo gawas na ning gawas man gid daw ang mga babayi Mauto, ang mo to Piko jud ang mooy kanang ningkuan ato sa iyahang first atong nagipuspo sa ulo sa babae, katujong piko mo tong murag nang gawas gid ang iyang utok mo na gitoy first jud and then pagka human kay gibalikan pag jud og sundang katong mga diri lampas dua kabuok, buok luoy kaayo as in super ka niya nangwan pag jud sa iyang mga silingan nagdinaganay na iyang mga silingan nang gitago ng uban kay murag na yawaan na siguro gyud siya unsa ina siya ang una nahuna basta kay pag-abot namo didto gyud humana niya gi tigbas humana niya gi piko kay ang iyang asawa na ana didto sa yuta sa ilang tungkaran. kay siguro dayong gawas atong bayi sa purtahan ba mo to nga panghitabo mo nang ang uban nagpasagad na lang gyud og spread sa news nga dili maong nga, mga information ba makalagot kaayo gi ang uban masila pa ang gabuhat og content nga dili man unta to mao ang hinungdan dili man unta to basta lang kay maka uban kay gi re-upload ang videos nga bisan akong gi-delete na ganito kay kana ko gusto masakitan ang pamilya ba pero kanang sakto lang pud unta ang information kay murag naabot na sa party nga ang bayna mo oy nakasala luoy biya kaayo bisan pamantudog na naay sala dili gud pud ingon ana nga kanang basta-basta lang tang patyon ingon ato pagid kasi nga pagkapatay mura taog kanang hayop pati pa ang iro giapil og patay pati pa untang ang ilang anak hapit pagyud unta kay gihanaan ana and then may gani kay giingnan sa usa nga katong magen nakitan bang sa usa silingan nila lalaki pod nga ano apilon man mong bata man apil pero katong nga sin kay humana to niya gikuan ang ihang asawa mo ihang mga silingan naningkamot na lang kung nga mo depensa sa ilang pamilya. Mong wala gyoy kanang nang naka, kuan ba nga, mo risk da yun dayon, pero, yun ato na gito mga nahitabo, marag di na gito, gihapon to siya matabang, kaya lagi, diri, nang gawas na utok sa babae, looy ka ayo, o ka nang, undangin na yung na ninyong pag-spread sa mga balita, o yung fake news, looy yung taon ang ubang pamilya, biya kay ga, sudong pa sa ilahang, Mahal sa kinabuhi nga ni Panaw niyang uban ga spread og mga balita nga dili mao nga ang bayi pa mo ay gipakasala. So maulang to.